Abangan mamaya sa Responde. Pott's disease o kung tawagin sa Tagalog ay TB sa buto. Yan ang nararanasan ng isa nating kababayan na ngayon ay kasalukuyan nakakonfine sa isang pagamutan sa Maynila. Kaya naman isang panawagan ang daing ng kanyang asawa.
Ilalapit ko po sa inyo yung asawa ko na sana po matulungan niyo sa maoperahan. Mabuting tao naman po. <laughs>
At isang taga Batangas ang natulungan ng programa sa aming case closed story. Tutukan ang lahat ng yan mamaya sa Responde, alas 5:30 ng hapon. Tugon! Aksyon! Ngayon! Responde!